Kamaru, bago tayo magsimula, hawakan mo muna ang puso mo. Yung tibok na yan, tunog yan ng isang taong nasaktan ng sobra, pero hindi sumuko. Kung nandito ka ngayon, hindi aksidente yan. Ngayon, matututunan mong mahalin ang sarili mo nang hindi ka tinatapon. Ito na ang episode 4. Version 4, Romantic Stoic, Poetic Love Letter to the Self. Kapag ikaw ang nagpahabol, Stoic Love Letter to the You That Survived. Hi Kamaru, bago tayo magsimula, hawakan mo muna ang sarili mo. Kung kaya, ilapat mo ang kamay mo sa dibdib mo. Pakinggan mo yung tibok. Yan yung tunog ng isang taong nawasak, pero hindi nawala. Kung bago ka dito, subscribe ka na. Hindi ka nag-iisa. Part 1. To the you who kept loving even when it hurt. Kamaru, may isang bagay akong gustong sabihin sa'yo. I'm proud of you for loving, even when the world wasn't gentle. Kasi hindi madali magmahal kapag paulit-ulit kang sinasaktan. Hindi madali magtiwala kapag ilang beses ka nang iniwan. Hindi madali magbigay kapag ikaw mismo ang nauubos. Pero ginawa mo pa rin. At alam kong minsan, napagkamalan mo kahinaan mo yun. Pero sa Stoic philosophy, ang pagmamahal na walang garantiya ay tapang. You were brave because you loved without knowing if anyone would stay. Part 2. The broken moments you never told anyone. Alam mo, Kamaru, may mga sandali sa buhay na hindi mo sinabi kahit kanino. Yung gabi na nakahiga ka, pero hindi ka makatulog dahil sa bigat ng dibdib. Yung gabi na nakatingin ka sa kisame at tinatanong mo, sino pa ba ang pipili sa akin? Sino pa ba ang mananatili? Pero kahit hindi ka sinagot ng mundo, tumuloy ka. You woke up again, you tried again, you love again. Tahimik, unti-unti, parang sugat na gumagaling kahit walang plaster. Parang pusong pinili pa rin umibig kahit may peklat. And that is beautiful. Part 3. You deserve someone who doesn't get tired of you. Kamaru, pakinggan mo to ng mabagal. Hindi ka mahirap mahalin. Hindi ka sobra. Hindi ka kulang. You just gave your heart to people who didn't know how to hold something fragile and rare. Hindi ka nila pinili. Hindi dahil mali ka, kundi dahil hindi ka nila kayang iproseso ang lalim mo. Your depth frightened their shallow hearts. At minsan, ang hindi pagsama ng tao ay hindi rejection, kundi protection. The universe was saving you from a love that couldn't carry your soul.
Part 4. The You That You Forgot to Thank. Kamaru, may isang tao na hindi mo napapasalamatan. Ikaw. Ikaw na nagtiis, ikaw na lumaban. Ikaw na nagtago ng sakit para hindi makaabala sa iba. Ikaw na ngumiti kahit may lungkot sa likod ng mata. Ikaw na nagbigay kahit nauubos. Ikaw na nag-alaga kahit hindi inaalagaan. Ikaw na nanatili kahit maraming umaalis. Thank you. Thank you for not giving up on yourself, even when others gave up on you. Thank you for healing, even when no one apologized. Thank you for staying, even when you didn't feel wanted. Kamaru, you are the reason you survived. Part 5. You are not hard to love. They were just not ready to love hard. Minsan iniisip mo, siguro kulang ako. Siguro mali ako. Siguro hindi ako sapat. Pero pakinggan mo to. You are not difficult. You are sacred. And sacred things are not for everyone. Hindi mo kasalanan kung hindi ka nila nakita. Hindi mo kasalanan kung hindi ka nila pinili. Hindi mo kasalanan kung hindi ka nila minahal ng tama. Ang kasalanan mo lang, minsan ay hindi mo minahal ang sarili mo ng katumbas ng pagmamahal na ibinigay mo sa iba. Pero babawi ka at doon magsisimula ang pag-angat mo. Part 6. The Return to Love with Yourself. Kapag nagsimula ka mahalin ang sarili mo, tahimik, malumanay, hindi nagmamadali, hindi nangangailangan, magbabago ang lahat. The world will start treating you the way you treat yourself. Mas pipiliin mo ang kapayapaan kaysa kaguluhan. Mas pipiliin mo na ang respeto kaysa atensyon. Mas pipiliin mo na ang pag-ibig na tahimik kaysa pag-ibig na magulo. And the right people, the gentle ones, the people who love you deeply, will start walking into your life without forcing anything. Because your heart will finally speak the language of someone who knows their worth. Kamaru, salamat sa pagsama sa akin. Hindi ka kailanman naging kulang. Isa kang kwento na pinaglaban. I-like mo ang video, share mo at mag-subscribe ka. Ako si Stoic Maru, ang mindset ng mandirigmang kalmado.